Nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Mga kapatid, magandang araw sa inyong lahat. Today, we will reflect on the powerful saying, "Nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa." This phrase reminds us of our responsibility as humans and the grace that God extends to us. Una, nasa tao ang gawa. Una sa lahat, let's focus on nasa tao ang gawa. This emphasizes that we, as individuals, have the power and responsibility to take action in our lives. Sa bawat sitwasyon, may mga pagkakataong tayo ang dapat kumilos. Hindi natin dapat hintayin ang ibang tao o ang Diyos na gawin ito para sa atin. For example, when we face challenges such as poverty, sickness, or conflict in our communities, it is our duty to respond and take action. We can help by volunteering, sharing resources, or simply being present for someone in need. Ang ating mga gawa ay may kapangyarihan at sa pamamagitan ng mga ito, tayo ay nagiging mga kasangkapan ng pagbabago. Ngayon, tatalakayin natin ang nasa Diyos ang awa. Habang may mga pagkakataong kinakailangan nating kumilos, mahalaga ring tandaan na ang mga biyayang ito ay nagmumula sa Kanya. Sa ating kakayahan, hindi natin maiiwasan na may mga bagay na lampas sa ating kontrol at dito natin nakikita ang awa ng ating Diyos. God's mercy is vast and unconditional. When we put forth our efforts and still fall short, it is God who provides the grace we need. Sa kabila ng ating mga pagkukulang, tinatanggap tayo ng Diyos ng may pagmamahal at pagpapatawad. Ikatlo, the balance of action and faith. Kaya't ano ang mensahe ng nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa para sa atin? Sa buhay natin, nagkakaroon tayo ng balance ng pagkilos at pananampalataya. We must exert effort in everything we do, but at the same time, we need to trust in God's mercy and guidance. When we intertwine our actions with faith, we acknowledge that while we work hard for our goals, it is ultimately God's grace that enables us to succeed. Isipin natin na anuman ang ating gawin, ang Diyos ay naroroon upang tulungan tayo, at ang kanyang awa ay laging nariyan. Ikaapat, practical application of our actions and beliefs. Now that we've established the importance of action and the mercy of God, let's talk about how we can apply this teaching in our daily lives. Paano natin isasagawa ang prinsipyong ito sa ating mga tahanan, komunidad, at mga trabaho? Sa tahanan, as parents, guardians, or siblings, it is our duty to nurture and support each other. We must lead by example, showing kindness, patience, and love. Tandaan, sa ating mga gawa, nakikita ng ating mga anak at mga kabataan ang tunay na halimbawa ng pananampalataya. Sa komunidad, We can engage in community service, helping those less fortunate than us. Let us organize outreach programs or charity drives. By working together, we reflect God's mercy and compassion to our neighbors. Remember, ang ating mga simpleng kilos, kahit gaano kaliit, ay may malaking epekto sa trabaho. In our workplaces, let's strive for excellence and integrity. We must put in our best efforts while being respectful and supportive of our colleagues. Kapag may mga hamon tayo sa trabaho, ipakita natin ang ating tiwala sa Diyos, na Siya ang magbibigay ng solusyon sa mga problemang hinaharap natin. Ikalima, trusting in God's timing. As we put our plans into action, it's also vital to understand that God's timing is perfect. Minsan, hindi natin nakikita kaagad ang resulta ng ating mga pagsisikap. There may be times when we feel discouraged or overwhelmed, but we should not forget that God's mercy covers us in these moments. Let's learn to be patient and understand that while we work hard, God is preparing the way for us. Magtiwala tayo na ang kanyang mga plano ay mas mataas at mas mabuti kaysa sa ating mga inaasahan. Ika-anim, a heart of gratitude. Finally, as we embrace the notion that nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa, let us cultivate a heart of gratitude. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nakakaranas ng tagumpay, ito ay dahil sa ating mga pagsisikap at sa awa ng Diyos. Let's express our gratitude through prayer and by sharing our blessings with others. Like the parable of the talents, we must use what we have been given wisely and generously. Bago ako magpaalam, nais ko munang sagutin ang katanungan ng mas nakakarami. Ito ay ang, totoo bang kailangan nating antayin na ang Diyos ang kumilos para sa atin o kailangan din nating kumilos? Totoo na mahalaga ang parehong aspeto, ang pagkilos ng tao at ang pagkilos ng Diyos. Ang mensahe ng nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa, ay nagsasaad na habang may mga pagkakataong tayo ay dapat kumilos at magsikap, kinakailangan din natin ang tulong, paggabay, at awa ng Diyos. Kailangan nating kumilos. Sa ating mga plano at layunin, tayo ang may responsibilidad na kumilos. Ang pagsisikap at pagtitiyaga ay mahalaga sa pag-abot ng ating mga pangarap. Halimbawa, kung may mga layunin tayong gustong makamit, tulad ng pag-aaral, trabaho o pagtulong sa iba, dapat tayong gumawa ng hakbang patungo dito. Kailangan din ng awa ng Diyos. Sa kabila ng ating mga pagsisikap, may mga pagkakataong hindi natin kayang gawin ang lahat. Dito pumapasok ang awa ng Diyos. Siya ang nagbibigay ng lakas at karunungan sa mga oras ng pangangailangan.
May mga pagkakataon din na nagiging matagumpay tayo dahil sa kanyang biyaya at tulong. Sa madaling salita, hindi natin dapat antayin na ang Diyos ang kumilos nang hindi tayo nagtatrabaho sa ating mga layunin. Sa halip, dapat tayong maging aktibo sa ating mga gawa, ngunit may tiwala na ang Diyos ay laging naroroon upang gabayan at tulungan tayo. Ang pakikipagtulungan sa Diyos at ang ating mga aksyon ay nagbibigay diin sa ating pananampalataya. Mahalaga ang balanse na ito. Kaya't sama-sama nating pagyamanin ang ating pananampalataya at ipakita ito sa ating mga gawa. As we conclude, I invite each of you to reflect on your own lives. How can you take action in areas where you feel called? Where do you need to lean more on God's mercy? This week, let's commit to putting our faith into action. Let's be hands and feet of God in a world that so desperately needs both. Remember, as we strive and succeed, let's not forget to glorify Him for His endless mercy and grace. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Nawa'y pagpalain tayo ng Diyos at patuloy na samahan ang ating mga susunod na mga hakbang. Amen.